Okay, kumita na ako sa dito mga kapanalig at dollars. <laughs> Dollars yung kitaan. Sige, so huwag kang mag-alala kasi yung isi-share ko sa iyo, talagang proven, tested, tsaka legit 100%. Gusto mo bang kumita online pero hindi mo alam paano magsimula? You are in the right place at the right time because today I am going to share with you 3 ideas so that you can start making money online. Ako nga pala si Daddy Dudes at yung aking ginagawa ay nagsishare ako sa inyo ng mga bagay-bagay para matulungan ka para mapalago ang iyong kayamanan. And bilang pasalamat sa iyong panonood, stay tuned kapanalig, ano? Kasi mamaya magbibigay tayo ng for giveaway at i-share ko sa inyo kung ano yung mechanics ng giveaway natin. So, yung tanong, no, ito yung $100 million questions. Pwede bang kumita online? Alright, so pwede ba talagang kumita online? At yung sagot ay oo, yes, yes, when ngarud. <laughs> When ngarud, di ba? Kabsat, when pwedeng kumita online. And as a matter of fact, kapag hindi ka pa, wala ka pang kita online, if you are not making money online, you should repent. Maghunos dili ka. <laughs> Anong ginagawa mo? 2020 na ngayon, wala ka pang kita online. Sige, ha? Today, what we are going to do is I'm going to share with you, okay, 3 ideas how you can start your own online money making stint. Okay, so yung stint na to, promise ko sa inyo, hindi ka mai-scam dito. Okay, kumita na ako sa dito mga kapanalig at dollars. <laughs> Dollars yung kitaan. Sige, so huwag kang mag-alala kasi yung isi-share ko sa iyo, talagang proven, tested, tsaka legit 100% yung mga make money online ideas. Yung unang idea is content publishing. Pag sinabi natin content publishing mga kapanalig, ginagawa na, nagsusulat tayo, the written word or through video, okay, or vlogging. Gaya ng ginagawa ko, yung content na pinapublish ko dito sa Facebook, yung content na pinapublish ko sa YouTube ay video. So, nakikita yung mukha natin, yung ating kapugian. And, yan, through video. Pwede din yung meron kung mahilig ka sa, kung marunong kang gumawa ng games or ng applications, pwede din yun sa content pa rin po yun. So, pwede ka rin kumita through advertising. Okay, so pag sinabi natin advertising, maraming mga advertising networks gaya ng AdSense, Bidvertiser, ng Clickstore. Pero yung pinakasikat na advertising network is yung Google AdSense, na kung saan Kung merong magki-click doon sa advertising na nakalagay sa website mo, hindi kaya doon sa video, okay, sa video na sinishare mo sa internet, meron kang kita doon. Yan.
Yay!
Meron kang kita doon. Dollars din yun, kapanalig. So, yun yung kagandahan dyan. Or pwede mo rin gawin through affiliate marketing. So, halimbawa, meron kang video, ano, tapos magre-recommend ka or magre-review ka ng isang product, pwede mong gawin, maglagay ka ng link sa baba, sa description. And then, ang mangyayari, pag may bumili doon sa product na yon, through your link, meron kang commission. Okay? So, yung pinakamalaking affiliate network sa buong mundo, no, para sa akin is yung Amazon.com sa US. And then, meron din yan sila sa iba-ibang mga bansa. So, dollars talaga yung kitaan. So, maganda doon kasi sikat na yung Amazon. Maraming bumibili talaga doon sa Amazon. So, wag kang mag-alala kasi magkakaroon ako ng separate video na magtuturo kung paano yung nitty-gritty ng pag-start ng isang affiliate website or hindi kaya affiliate blog. Okay? So, abangan mo yun, kapanalig. And then, yung another way na pwede kang kumita through content publishing is through online course. Ayan. So, pwede kang gumawa ng isang video series na kung saan magtuturo ka ng iyong expertise sa ibang tao. And when people subscribe and make and buy your product, syempre kikita tayo doon naman. So, meron akong <laughs> online course about Forex and global markets trading. You might wanna check it out. It's called the Guided Trader Program. Link below. <laughs> Okay, so, <laughs> ayan mga kapanalig, yan yung content publishing. Ano, maganda dito kasi napakababa yung capital na required. Kung dadaan ka sa website na root, no, so written content, probably roughly around, makakapagsimula ka, meron ka mga around 2,000 to 3,000 pesos. Kasi kailangan mo ng domain. Pwede rin wala ng domain, pero mas importante talaga meron ka sariling domain, meron kang domain, tsaka meron kang hosting. Yun lang yung kailangan mo, domain, hosting. Sa domain, pwede kang $1 niyan sa first year mo. So, 50 pesos sa hosting, pwede dito ka sa mababa konti, mga around $5 per month, so 250 pesos. So 250 pesos, so next year na yung next bayad mo dun, kung sa yearly ka. Mababa lang talaga yung kailangan mo na kapital. Pero kung gusto mo, <laughs> pwede yung iba naman ginagawa nila, nagka-copy-paste lang sila ng affiliate link nila doon sa Facebook groups, no? So wala kang kailangan bilhin na domain tsaka hosting. So anong nangyari, kuha ka lang ng affiliate link mo doon sa ClickBank, and then paste mo lang sa mga relevant Facebook groups. Pag may bumili sa products na yon through your affiliate link, you can make money. So wala talagang kapital. Oras lang, mga kapatid. Oras lang ang kailangan mong ibuno doon, ano. So, yun yung kagandahan sa content publishing.
Maliit yung capital. Alright. So, yung pangalawa, no, yung pangalawang idea natin para kumita online is through product and or service selling. Okay? So, ito yung ating sinasabing online selling tsaka yung online jobs. Ayan. So, pwedeng-pwede din po yun. Kasi marami tayong mga kaibigan sa ibang bansa na masyadong tamad <laughs> o mga marurunong, no, yung ginagawa nila, pumupunta sila sa Pilipinas, nagbabayad sila ng mga Pilipino para gawin yung mga trabaho na ayaw nilang gawin doon. So, marunong sila. So, yung kanilang motto sa buhay is kung kaya ng iba, ipagawa mo sa kanila. Yan. So, yung ginagawa natin, tayo mga Pilipino naman, kasi nahanap nga tayo ng extra income, tayo yung gumagawa ng trabaho, parang outsourcing, ano. So, pwede tayong gumawa ng mga articles, pwede tayong mag-edit ng mga videos, or di kaya mag-edit ng graphics. Kung marunong ka mag-edit ng graphics, gumamit ng Photoshop. Ayan, pwedeng-pwede ka doon sa online jobs na yan. Now, kung gusto mo naman na magbenta, hilig ka magbenta, pwede rin, no, online selling. Pwede sa Facebook Marketplace, pwede ka mag-online selling sa Lazada, tsaka sa Shopee, P, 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 P. Yan, pwede ka doon sa Shopee. Meron napakaraming sellers dyan. Mag-apply ka lang and i-promote mo yung store mo tsaka yung mga products mo. And for sure, maraming bibili sa'yo. Kasi nga, hindi ka limited sa geographical area ng store mo. Kasi sa internet, pwede kahit saan. Habang may internet, may buhay. Diba? Alright. So online jobs naman natin, pwede ka magpunta sa Upwork o hindi kaya sa Free Up or hindi kaya sa Freelancer. Yan, marami tayong mga jobs na pwede makuha dyan. So, huwag kalimutan, ito yung second idea natin, product or service sales. Ayan, kapanalig, before ko i-share sa iyo yung pangatlong paraan or yung idea how to make money online, ay paliwanag ko muna yung ating giveaway. So, ito po ay bilang pasasalamat sa iyong panonood sa ating video sa week na ito. And all you have to do is write a comment below, no? Mag-comment ka lang sa baba kung meron kang questions o di kaya meron kang mga bagong natutunan mula sa video na ito. I-comment mo yan sa baba at gamitin mo yung hashtag na ito, I make money online. And then, ang gagawin natin, magpipili tayo ng 10 na lucky winners and we are going to give you 50 pesos load each. So, for every 100 comments, meron tayong isang set ng 10 na mananalo. Ayan, so comment ka na mamaya ha, pagkatapos ng video natin. So, ito ngayon yung ating pangatlong idea. Tan, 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 online trading. So, pwede ka mag-trade ng stocks, bonds, ano, <laughs> pwede ka mag-trade ng stocks, forex, o hindi kaya CFDs o yung ating natawag na certificate for Contract for differences. Ayan. So, ibig sabihin yan, you are buying and selling certain instruments depending kung up or down. Okay? So, kagandahan dito kasi dollars din yung kita. Hindi mo kailangan ng malaking kapital. Meron ka lang $100, pwede ka na magsimula sa pagte-trade online. Pero huwag ka munang gumawa nito ngayon kasi medyo technical siya at kailangan mo pang makita yung aking isa pang video kung paano magsimula sa pagte-trade online. Pero isi-share ko na sa inyo na meron talagang pera sa pagte-trade online. So, ito mga kapanalig, napakagandang income source kasi pwede din siyang maging passive. Tuturo ko sa inyo yan, paano nagiging passive yung pagte-trade. Ayan. So, abangan mo yung video na yan. Ituturo ko siya talaga, promise. Alright. So, ayan. Bago tayo magtapos, syempre, meron tayong i-share na salawikain mula sa aking Lodi na si T. Harv Eker. Sabi niya, own your own business. Yeah. Start a business, full or part-time. Work on commission, get a percentage of revenue or company profits, or get stock options. The vast majority of millionaires became rich by being in their own businesses. Yan. So, kung wala ka pang sariling business and nag-iisip ka pa, make money online. Okay, start an online business today. So, pwede kang mag-content, publish ng content, pwede kang mag-online job or online selling, or pwede kang mag-trade online. Eh, kung nagustuhan mo yung video nito, meron kang natutunan mula dito, huwag kalimutan i-share, i-like yung ating video at saka yung ating page nang sa ganun ay matuto at makita din ng iba, ng mga kaibigan ninyo ang ating pinagagawa dito. Ito nga pala si Daddy Dun sabi, maraming salamat. Amping kanunay, take care and God bless.